Hello everyone! Ako'y nagtapon ng basura. So, ayan ito. Tapon ako doon sa labas. Kasi may C C T V sa may labas. So, ayan guys. Dito ako sa labas. So, ayan. Diyan kami na mimitas ng dates. So, punta tayo. Kuha tayo ng bunga. Ayan! Tidan, tidan! Kuha tayo, kuha. Kuha, kuha. Ayan siya. <laughs> Ayun pa. At saka doon, hindi kasi abot. Binukod na nga eh. So, ayan. Kuha muna tayo ng mga ngatngat. Wala dito. Ayan, naglalaglagan. Naglalaglagan na guys. Mga hinog. Ayan, meron pa dun sa kabila. Mm. <laughs> Ayan yung bahay ng aking amo. Ayan, manguha tayo. Kuha tayo ng pangangatngat. So, ayan na guys. Sa, ayan oh. Mayroon sa gitna. Ayan. <laughs> Naglalaglagan siya. Ayan, ang daming laglag. So, ayan. Yung bahay ng isang amo ko. Yan guys, ang sarap nito. Pag ganyan na, pwedeng ano, sa kape. <laughs> Ming!
Ming Ming! So, dito kami guys na tumatambay. Pag kami nagugutom. <laughs> At saka nag, kagabi, kagabi naglinis kami dyan. Oh. Tapos, dito kami tumambay. So, ayan na. <laughs> Tapos, inom ng maraming tubig. Oh, ayan. Ako'y nagtapon lang ng basura para lang makalabas. Thank you for watching. Ay, hindi, may dudugtong pala ako yung mamaya. Yung kahapon. So, yun na muna guys. Thank you. Ayan guys. Ang sarap na ano. Yung malutong, yung maniba lang palang ganito. <laughs> Hindi pa nalabas yung dalawa eh. Nagtapon ng mga basura. Ay. Hmm. Ang sarap siya. Ito, hinog na yan siya. Ito, ito, ito. Ito. Hmm. Kita ba? Ayan. <laughs> Kami lang nakakaubos. <laughs> Hmm. Sarap. Mm.
Sa mga mama yung buruan sumba sa.
Kembot mo, baby. Masakit kulog ting ka siya karong ko na sisugad ba sa akin ba.
Ah, ako buko pag pag arog ka na makulog ya arog pag babaton.
Ako ano magtutuwad.
Nagtuwad na nga niya ako.
Babat pero batunon mo.
Nagtuwad na nga niya ako tapos binabato kasi parang nakatuwad ka tapos inaarog ka na.
Magtutuwad ako, ta ako ah.
Ah, arog ka da.
Baka alsa ko ng lola.
Ah, ada ako. Kaya daw sige mo na alis ako.
Hindi kaya mabutang.
Kulang pa ko sige.
Sara. Sara.
Wala ka ti.
Ito na eh.